Ito pa pinakamasakit, mga kababayan. Kung sakasakali mang mangyari ito, mga kababayan ko, ito yung aking makikita. Pwedeng magkagulo nang dahil sa simpatya, nang dahil sa galit, at pwedeng manggulo yung mga kaalyado ni Duterte na mga rebelde. Buhay na naman ang M I L F. Buhay na naman ang mga taga-suportang N P A nito. Tingnan ninyo ang mangyayari sa bansa kung hindi magkagulo. At sasadyain yon ng mga politikong kaalyado nila upang makaupo sa pwesto. Mga kababayan, gagawin at gagawin nila yon. Mga kapatid, tuloy.
Nangayayat daw ang dating Pangulo pero hindi naman nangihina. Apat na buwan na sa The Hague ang dating Pangulo matapos arestuhin sa kasong Crimes Against Humanity.
Kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Yung
Ayaw niya iuwi yung katawan niya sa Pilipinas because gusto niyang uh, dyan sa Netherlands na, ano, na sunugin.
ashes na lang daw yung iuwi. Mabuti na rin yon na alam natin lahat kung ano yung kanyang
We, buti na yung alam natin lahat. Binroadcast mo pa, eh, pampamilya nyo na lang yan. Alam mo, alam mo may kutob ako eh. Parang sinabi na siguro ng doktor na may taning na to si Duterte. Tansya ko lang.
ah, last wishes para nang, magagawa yon kapag nangyari.
Para naman kina Senador Bato de la Rosa at Bong Go, mainam na dito sa ating bansa gugulin ng dating Pangulo ang kanyang mga huling sandali.
We, kayong dalawa. Alam mo, tatawa ako sa dalawang senador natin na to. Nagtakang-taka lang ako ah. Nag- nag-iisip ako dito sa dalawa. Bakit ano? Bakit ba pinipilit ninyo na kayo ay pro Duterte talaga? Diba? Eh, tanong ko lang. Nagtataka lang ako dito sa dalawa. Bakit kayo pro Duterte talaga? Kasi si Bong Go, marami naman pwedeng gawin si Bong Go. He was a senator during that time. Pwede niya naman pasukin yung tatay niya doon eh. Hindi niya ginawa. Si Bato, mga kababayan ko, nagtago sa I C C, baka damputin, mga kababayan. Tapos ito, nasasabihin nila na dapat dito sa Pilipinas. Pag sa Pilipinas, ah, pwedeng mangyari, dalawa kayo ni Bato ang mag-beneficiary. Yes, there is a possibility that si Bong Go at si Bato, mga kababayan ko, is tumakbong presidente at vice-presidente yan. Pwedeng mangyari yun. Walang imposible na mangyari yun. Kaya nagtataka ako, mga kababayan ko, na ganyan ang diskarte nila. Iuwi sa Pilipinas. Hindi, hindi kasi sila mag, hindi kasi sila magbe-beneficiary kung gano'n na mangyari. Kung ashes na lang iuuwi dito. Ang magiging beneficiary ng laban na yan, mga kababayan ko, yung anak niyang babae na si Sara Duterte.